Kasama ang kanyang mga kapatid ay matiyaga silang nangunguha ng ubod ng ratan sa kagubatan para sa kanilang pagkain. Lingid sa kanilang kaalaman ay may isang mahiwagang matandang madalas magmatyag sa kanilang magkakapatid. Naaawa ito sa kanilang kalagayan. Isang araw ay lumapit sa kanila ang matanda at nagwikang,
Simula sa araw na ito ay huwag na kayong mag-alala sa inyong pagkain. Simula ngayon ay hindi na kayo magugutom. Anumang bagay ang inyong gugustuhin ay mapapasa inyo.
Nagkatotoo nga ang sinabi ng matanda na nagana ang kanilang buhay simula noon. Halos lahat ng uri ng pagkain at mga material na bagay ay natamasa nila. Mabilis na umunlad ang kanilang buhay. Ngunit sa kabila ng lahat na ito ay nanatiling masipag ang magkakapatid. Napabantog din sila hanggang sa malalayong tribo. Maraming mga tao ang nagpupunta sa kanila. Tulalang, nais naming manirahan sa inyong kaharian. Handa kaming magpasakop sa inyong kapangyarihan. Kaya't sa paglipas ng maraming taon ay patuloy na lumaki ang tribo na Tulalang. Napagpasyahan nilang magkakapatid na manirahan sa torogan o palasyo. Napakalaki at napakalawak ng kanilang itinayong palasyo. Napalalamutan ito ng ginto, pilak, at iba pang mamahaling bato. Araw at gabi ay walang tigil sa pagtugtog ng musika ang mga alipin sa buong kaharian. Lahat ng tao sa palasyo ay aliw na aliw sa musika. Sa palasyo ay may kanya-kanyang silid ang magkakapatid maliban sa kaisa-isa nilang kapatid na babae. Siya ang hiyas ng kanilang pamilya. May kapangyarihan siyang magpalit anyo sa iba't ibang hugis na nais niya. Ang naging silid niya ay pinakailalim ng pitong pinagpatong-patong na buslo sa loob ng silid ni Tulalang. Kasinlaki lamang siya ng daliri kapag nasa loob ng buslo. Ang dalagang kapatid na ito ni Tulalang ay nagtatanim ng mahiwagang rosas tuwing umaga. Ang mga rosas na ito ay namumulaklak bago mananghali. Hindi ito basta-basta nalalanta. Ang pagkalanta ng rosas nang wala sa panahon ay nangangahulugan ng panganib. Isang araw, nang malanta ang rosas, ay may dumating na kaaway sa kanilang kaharian. Siya ay si Agyo, ang mayabang na general sa Kulaman.
Tulalang, hinahamon kita. Kung hindi ka makikipaglaban sa akin, ay sasakupin ko ang buong mong kaharian.
Tinanggap ni Tulalang ang hamon ni Agyo sa payo ng kanyang singsing. Inalis niya ito sa kanyang daliri at inutusang makipaglaban. Sa isang iglap ay naging sundalo ang singsing. Lumaban ito at maraming napatay na kaaway. Nakita ito ni Agyo at ibinunyag niya na ang sundalo ay isa lamang singsing. Kaagad nilang pinaghampas ng sibat ang sundalo kaya't huminto ito at naging singsing muli. Hinamong muli ng mayabang na general si Tulalang. Sa pagkakataong ito'y inutusan naman ni Tulalang ang kanyang balaraw na makipaglaban. Ito ay naging sundalong muli, ngunit nakita rin ito ni Agyo. Inutusan niya ang kanyang mga sundalong hawakan sa leeg ang mga malaraw na naging sundalo at ito'y bumalik sa dating anyo. Sa ikatlong pagkakataon ng hamon ni Agyo ay si Tulalang na ang lumaban. Marami siyang napatay at nang siya ay mapagod, hinalinhan siya sa pakikipaglaban ng kanyang kapatid na si Mangampitan at saka hinalinhinan naman siya ng kanyang kapatid na si Minalisin. Namatay lahat ang kalaban bukod kay Agyo. Nakita ng kapatid na babae ni Tulalang na hindi matatapos ang labanan ng dalawang panig kaya't pinuhusan niya ng langis ang mga ito upang makatulog. Ngunit nang sila'y magising ay nalaman nilang sila pala ay pagpinsan, kaya itinigil na nila ang kanilang labanan. Isang araw habang natutulog sa ilalim ng isang puno si Tulalang, dinumihan siya sa mukha ng isang uwak na nakadapo sa sanga. Anong kahulugan nito, kaibigang uwak? Itinuturo pala ng uwak kung paano matatagpuan ang higanting papalapit sa kahariang kumakain ng mga tao. Agad siyang nagpunta sa kagubatan at nilabanan ito. Meron pala itong bihag na isang magandang babaeng nagngangalang Makaranga. Natalo niya ang higante at napasa kanya si Makaranga. Naakit siya sa dalaga kaya't niyaya niya itong pakasal. Ngunit hiniling muna ng babaeng bayaan muna raw siya makauwi sa kalangitan. Nakauwi ang dalaga sa kanilang palasyo at napag-alaman niyang ang ama pala niya ay hari ay namatay na. Sa gayon, ang kanilang kaharian ay nangangailangan ng hari. Tulalang, papayag akong pakasal sa iyo upang magkaroon ng bagong hari sa aming kaharian. Ngunit umuwi muna si Tulalang sa kanilang kaharian bago siya pumayag na pakasal kay Makaranga. Ngunit pagdating niya sa kaharian, ay nabalitaan niyang sinalakay ng hari ng bagyo ang kanilang kaharian. Siya ang pinakamalakas na kaaway ni Tulalang dahil hindi siya nakikita. Nagapi nito ang kanyang dalawang kapatid na lalaki at nakuha ang kanyang kapatid na babae. Kinailangan niyang iligtas muna ang kanyang kapatid kaya't nakalimutan na niya ang kanyang pangako kay Makaranga.
Mabilis niyang pinuntahan sa kuweba ang hari ng bagyo, ngunit ang hangin ay wala na roon. Makapasok na siya sa kaharian ng pamamagitan ng pagbabalat kayo bilang isang bata at siya nga ay naging alila sa palasyo. Sa pagkakataong ito'y naitakas niya ang kanyang kapatid na babae. Naghinala ang hari ng bagyo na ang batang alila ay si Tulalang, kaya't muli nilang nilusob ang kulaman. Naglaban ang dalawang pangkat, subalit napansin ni Tulalang na bawat mapatay nilang kaaway ay napapalitan ng dalawa. Kaya't habang marami silang napapatay, lalong dumarami ang kaaway. Gumawa ng paraan si Tulalang at siya'y nag-anyong kulasisi at kaagad siyang pinuntahan ng kaharian ng mga bagyo. Nakagawa siya ng paraan upang makuha ang boteng pinag-iwanan ng kaluluwa ng hari at ng kanyang mga kawal. Tumayo si Tulalang sa beranda ng palasyo sa harap ng mga kaaway.
Sumuko kayong lahat! Kung hindi ay mamamatay ang lahat ng inyong kaluluwa sa oras na basagin ko ang boteng ito!
Sumuko ang hari at ang mga kawal at sila'y nagpaalipin kay Tulalang. Nagdiwang kanilang kaharian sa kanilang tagumpay. Mabuhay si Tulalang! Ang walang tigil na sigawan ng mga tao sa kaharian. Sa gitna ng kanilang kasiyahan ay pinahayag niya sa mga tao ang pagdating ng sarimbar na galing sa langit upang kunin silang lahat. Pinaghandaan nila ito sa pamamagitan ng pananalangin sa loob ng 4 na buwan upang sila ay maging katulosan o kaluluwa pagdating sa langit. Hindi nagtagal ay bumaba na ang sarimbar na hugis bangka, ngunit yari ito sa bato at nakasabit sa kadenang ginto. Ang mga tao ay sumakay rito upang sila iakyat sa langit. May isang higanting nagtangkang pumutol sa kadena ng sarimbar, ngunit napatay kaagad siya ni Tulalang. Ang lahat ng mga mamamayan, kasama si Tulalang at kanyang mga kapatid, ay nagtamo ng buhay ng walang hanggan at naging maligaya sa kanilang buhay sa kalangitan. Mapayapa at masaganang pamayanan ang hatid ng mahusay at matapat na pinuno.